Mabiyayang umaga po sa ating lahat. Hindi po ako magsasawang magpahayag na ang lahat ay grasya, biyaya ang lahat. Everything is grace. I thank His Holiness Pope Francis. His love for the local church of Balanga and my unworthy self is what we also celebrate today. We thank His Excellency Archbishop Charles John Brown, Apostolic Nuncio to the Philippines, for his gracious presence today. Please convey to the Holy Father our overflowing love, gratitude, and concern, especially now. And that is why I invite everyone to pause for a while in prayer and let us pray for the well-being and the strength of Pope Francis. Thank you, His Eminence Jose Cardinal Fuerte Advincula, Archbishop of Manila, for coming over to assure me of your continued paternal solicitude and support. I will always reiterate my claim, because that is my bond to you, that I am your firstborn. Always grateful. Maraming salamat po, Cardinal Joe. My gratitude also to the President of the C B C P and the Bishop of Caloocan, Pablo Virgilio Cardinal David, for joining us today as a show of fraternity in the name of the Bishops of the Philippines. I sincerely appreciate your presence despite your many tasks and schedules to be with us this morning. Salamat po, Cardinal Ambo. Their Excellencies, to the bishops and archbishops here present, maraming maraming salamat po sa inyong pagdalo, lalo na ang mga dumalo pa noon sa Maynila at maging dito sa Balanga. Kapag kasama niyo po ako sa mga ganitong misa, alam ko sinasabi niyong wag na kayo isa-isahin para maaga kayo makauwi. Kaya hindi ko na po babanggitin, sapat na natulungan ako ng Poong Nazareno at ni San Joseng pasalamatan kayo sapagkat kayo ay nasa puso ko po. Palakpakan po natin ang mga kardinal at mga obispo.
As I said, the Holy Father loves our diocese. And that is why when Bishop Santos was sent to Antipolo, he made sure we will not be orphans. Dakal pong salamat. Thank you very much, Archbishop Florentino Lavarias, for taking good care of the Diocese of Balanga. Mission accomplished, Archbishop Dong. My deep gratitude to the priests concelebrating in this Mass, coming from the different dioceses and religious congregations, especially coming from Manila and my fellow brothers from San Carlos, to my sojourners at Villa San Miguel, Santo Niño de Paz Greenbelt Chapel, Mary Mother of Hope Landmark Chapel, the Minor Basilica and National Shrine of Jesus Nazareno in Quiapo, and the other ministries and organizations I have served. Your presence makes day extra special for us in Balanga. Marami pong salamat sa ating mga butihing lingkod pamahalaan, sa pamumuno ni Gobernador Joet Garcia, Kinatawan Albert Garcia, Kinatawan Gila Garcia, Kinatawan Geraldine Roman, Kinatawan Jet Nisay, Mayor Francis Garcia ng Balanga, at lahat ng mga provincial board members at mga mayor at iba pang opisyales ng Bataan. Nandito po ako, handang tumulong sa inyo para sa ikabubuti ng ating probinsya. Gaya ng sinabi ko noong Martes, ang tunay na makadiyos ay makabayan din. Kaya para sa kabutihan, katarungan at ganap na kaunlaran, ako po ay inyong magiging katuwang. Ang obispo ay pari at propetang kalakbay po ninyo sa paglilingkod sa bayan ng Diyos. Noong Pebrero twenty-five, kakaiba at pambihira ang pamamaraan ng Diyos na ipinagkaloob niya sa akin ang grasya ng banal na orden ng pagkaobispo. Ang ilan po sa inyo ay nakasaksi nito sa Maynila at napanood ito online. Maraming salamat po, Cardinal Joe, sa pagpapahintulot nito sa akin. Ang naggawad sa akin ng sakramento ay ang tatlong obispong nauna sa akin dito sa Balanga. Maraming salamat po, Obispo Honesto Ongtioco, ang ating ikalawang obispo.
Arsobispo Socrates Villegas, ang ating ikatlong obispo, at Obispo Ruperto Santos, ang ating ikaapat na obispo. Ang pagsasama-sama nila ay tanda ng pagkakaisa at pagpapatuloy. Ito po ang grasya na sama-sama nating ipagdasal sa bagong kabanata ng ating diyosesis. Pagkakaisa at pagpapatuloy. Kapag nagkakaisa, may biyaya. Ngunit ang ating pagkakaisa bilang simbahan ay kakaiba. Hindi tayo parang korporasyon, barkadahan o samahan lamang. Hindi personal na interes o makamundong dahilan ng ating pinagkakasunduan. Katulad ng ating tatlong mga mahal na obispo, ang nagkaisa sa kanila ay ang grasya ng Diyos, ang kanilang pagmamahal at pagsunod kay Jesus at paglilingkod sa simbahan. Ito din sana ang ating pagkaisahan. Mga kapatid kong pari dito sa Diocese ng Balanga, relyoso at relyosa at mga laiko, magkaisa tayo sa kabanalan at kabutihan. Mga lingkod bayan, magkaisa tayo sa tunay na kaunlaran, katarungan at kapayapaan na bahagi ng plano ng Diyos. Bayan ng Diyos dito sa Bataan, magkaisa tayo kay Kristo. Ang pagsasama-sama din ng tatlo nating mahal na obispo ay tanda ng pagpapatuloy. Kanina nung ako po'y pumasok, nagbigay galang ako kay Obispo Celso Guevara, ang ating unang obispo, na siyang sinundan po ng ating tatlong obispo. Gaya ng mga alagad ni Kristo, ang aming atas bilang obispo ay bahagi lamang ng panghaliling apostoliko na nagmumula mismo sa mga at ng ating Panginoong Hesukristo. Minsan kapag may bagong pinuno, may hinihinto, may binabago at may pinagpapatuloy. Ngunit hindi po ito lamang tungkol sa mga programa, proyekto o plano. Sa atin sa simbahan, ang sukatan ng pagpapatuloy, ang dapat magtuloy higit sa lahat ay ang misyon ni Jesus. Nananatiling matatag ang simbahan bilang katawan ni Kristo matapos ng dalawang libong taon dahil sa pagkakaisa at pagpapatuloy.
Hindi tayo kayang gupiin ng anumang kasamaan at kaguluhan dahil ang nagbubuklod sa atin ay si Kristo at ang itinutuloy natin ay ang kanyang awa at pag-ibig. Asahan po ninyo na ako ay magiging instrumento ng pagkakaisa at pagpapatuloy. Tulungan po ninyo ako sa misyon na ito. Puno ng grasya ang taon nang ako'y isugo dito sa Bataan. Ginunto ang taon ng ating diocese at hubileyo ng pag-asa sa buong simbahan. Kaya't wala tayong dapat ipangamba dahil hindi lamang tayo aasa sa ating lakas, sa ating mga sarili, kung hindi higit sa lahat, aasa tayo sa grasya ng Diyos. Bagamat ako ay may kahinaan at kalabisan, hindi ako nangangamba dahil sa dalawang kadahilanan. Kasama ko po ang mahal na Poong Jesus Nazareno. Hindi ko po siya iniwan sa Quiapo. Dala ko siya sa Bataan, ang kanyang gabay at grasya. Kaya nga't kanina, paglabas ko doon sa libingan ni Obispo Celso, ang sumalubong at bumungad sa akin sa likuran, na parang nagpapaalala sa akin na kasakasama ko siya dito, ay ang Poong Nazareno. Kasama ko din si San Jose at ang mahal na Birhen ng Santo Rosario. Kasama ko din po kayo, mga minamahal kong mga kapatid. Nandyan ang aking pamilya, Daddy Rufy, Kuya Jojo, Ate Neri, at natitiyak kong kasakasama natin ngayon sa mahigpit at magpasawalang hanggang yakap ng Ama, si Cardinal Sin, ang aking nanay, Tita Lita at Tita Rose. Nang tumawag po sa akin ang ating mahal na Apostolic Nuncio upang ako'y anyayahan, pagnilayan at sana'y tanggapin ang atas na ito. Yun po ang mga araw na ginugunita ko ang kapanganakan sa kabilang buhay ng aking ina. Kaya nga't nang tumawag ang ating mahal na Apostolic Nuncio at pagkatapos namin mag-usap, pakiramdam ko ang nanay ko ang tumawag na ako'y pinapauwi dito. Salamat po sa aking mga kapamilya.
Alam niyo po yan, lalo na sa mga pinaglingkuran kong mga komunidad. Napakaliit po ng aking pamilya, pero napakarami ng aking pinaglilingkuran na naging pamilya din nila. At alam ko, pagdating ko dito sa Balanga, darami ang aking mga kamag-anak. Kaya't salamat po sa inyong lahat. Palakpakan po natin ang bawat isa. Nakakataba ng puso kahapon po nang ako'y salubungin ng mga mananampalataya. Hindi lang nila sinabi sa, sa akin ng nakararami, "Welcome to Bataan, Bishop." Alam niyo po ang sinabi ng mas maraming tao, "Welcome home, Bishop." Opo, ako ay umuuwi at nagbabalik. Hindi na bilang Batang Jun na nagbabakasyon lamang at dumadalaw dito sa Bataan. Hindi na yung Batang Jun na nakaupo lang doon sa sulok na kinakaladkad ng mga matatanda sa pagsisimba at sinasamahan ko silang kumanta tuwing alas singko ng umaga sa misa ni Bishop Celso. Hindi na ang Batang Jun. Ako po ay umuuwi at nagbabalik bilang Jun, ang inyong lingkod pastol, kapamilya, kababayan, kamanlalakbay at kapatid kay Kristo dito sa Bataan, peninsula ng biyaya, bayan ng mga bayani at banal. Bayan ng Diyos, dito po sa Bataan, narito po ako, si Jun, hindi po iba sa inyo, maglilingkod at magmamahal sa inyo. Purihin ang Diyos na pinagmumula ng lahat ng biyaya. Tunay nga pong ang lahat ay grasya. Salamat sa Diyos.